Pa niya na, pagkalipat na nila, syempre, isisika yan, kukunin yan. O, tapos pag kinuha pa, hindi pa, hindi pa ano yan, hahampasin pa nila yan, di ba? Kaya masasaktan sila, di ba? Gaganyan-ganyanin <laughs> yan ang ano. Kaya kailangan po dapat imanalangin po tayo, no? Paggising natin sa umaga, wag po natin kakalimutan. Kahit pagpunta po natin sa farm, alam niyo po, magandang, magandang, magandang umaga po sa ating lahat mga KaSucceed. So nandito po tayo ngayon sa bahay muna, no? Dahil maulan ngayon at grabe, sobrang ano talaga, grabe yung lakas ng ulan at tuloy-tuloy. Nawa sa mga ka-farmers at sa mga kasaksid natin dyan, no? Pag-pray po natin na hindi po lumakas masyado at hindi maapektuhan po ang ating mga tanim na halaman dahil sobrang sakit po nito at mahirap, mahirap ulit bumangon ng isang halaman pag talagang nababad sa baha. So importante po yan yung prayer po natin. Pero bago po muna yon, uh, good morning po sa ating lahat. This is J M G Agri T V, aka Organic, don't panic, it's organic. No? At good morning din po sa mga bago, sa mga bago nakapanood po ng aking YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa inyo dahil umabot po tayo ng five thousand subscribers. Yon, wala po yon kung hindi dahil sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po mga KaSucceed. So for today's video po, ano nga po ba, bakit ako nakapag-vlog? <laughs> Dahil marami pong mga farmers ang nagtatanong kung ano nga po ba ang timing at ngayong umuulan, ano ba ang kailangan gawin pag nag-apply kami ng Abundant Harvest? Yun po yung tinatanong nila. At kadalasan sa mga nakakausap nating mga magsasaka, syempre ay uh, syempre ginamit na nila yun eh. Kumbaga parang binili nila, so ayaw naman nila na maaksaya dahil sayang, sobrang sayang po talaga pag nagkamali po tayo ng paggamit ng Abundant Harvest. So ngayon po, babanggitin ko po sa inyo kung ano nga po ba yung magandang timing, no, para ilagay natin ang Abundant Harvest, magandang timing para gumanda din yung halaman natin at makatulong po sa, sa inyong mga halaman. Opo, ayun po yung kagandahan ng foliar. Kahit ano naman pong foliar ang gamitin po ninyo, as long as po na wag na wag po kayong gagamit ng mga chemical na foliar. Mas better po, pag gagamit kayo ng foliar, dapat po organic. Opo, at saka natural, walang halong chemical. Yun, back to the topic dahil mayroon akong <laughs> pinutol na ano dahil may kinausap ako. So yun mga KaSucceed, no? So ito po yung magandang timing. Ito po is based po sa aking experience. Opo, so hindi naman po tayo grabe ka-professional, no, pagdating sa agriculture. So ang sinasabi ko lang po sa inyo, yung mga experience ng mga farmers na sinabi rin nila sa akin, yung mga testimony nila. So doon po ako nag-gather ng data para ma-share din po sa inyo. At nawa, marami pa po tayong makausap ng mga magsasaka na katulad po ni Pastora. So grabe, sobrang thankful din po ako kay Pastora dahil Uh, nakausap ko siya, na nakausap ko siya, marami pong mga farmers ang mga nag-message sa akin, marami ding mga farmers ang mga natuwa at na-encourage at syempre nagkaroon ng bagong kaalaman, no, dito sa pagdating sa pagtatanim at pagpapalaki ng ani dito sa palay. No, maraming mga diskarte siyang mga sinabi. Okay? So yun po, unang-una po sa lahat, ang pinakamagandang timing, lalo na pag nagsisimula po kayo. Ito po ang counting po natin dito as a days is yung after lipat tanim. So hindi po siya mula sa punla, hindi po siya mula sa paglagay nyo sa pagpupunla, hindi po kayo mag-start doon sa pagbibilang. After lipat tanim. So pagkalipat tanim, doon na po kayo mag-i-start magbilang. Okay po, ang pinakamagandang timing para sa pag-i-spray, no, after lipat tanim ay maganda na simulan nyo siya sa basal. Pwedeng seven days after transplant or eight days, pwede nyo po siyang ma-sprayhan. Para po yung pagkalipat, dahil karamihan po ngayon sa mga uh, farmers, umaabot po sila ng thirty days. Pag umabot ka po kasi ng thirty days, and din naman po nabanggit ni Pastora na mahirap, kumbaga yung ating mga palay ay masasaktan na sila dahil masyado ng uh, matanda yung ugat. Okay, tumanda na yung ugat, masasaktan sila pag binunot. Tapos ang tendency pa niya na, pagkalipat tanim nila, syempre, isisika yan, kukunin yan. O, tapos pag kinuha pa, hindi pa, hindi pa ano yan, hahampasin pa nila yan, di ba? Kaya masasaktan sila, di ba? Gaganyan-ganyanin <laughs> yan. Ano, kaya mas better po na mga nasa eighteen or twenty days, pwede nyo na po siyang ilipat tanim para maganda. So dahil na ilipat tanim nyo na po siya, ang susunod po natin is seven days or eight days after lipat tanim, isprayan nyo na po siya. Bakit po natin isprayan? Katulad ng nasabi ko, dahil nasaktan sila, dahil lilipat tanim nyo, may isprayan nyo para mabilis pong makarecover yung ating mga halaman, yung ating mga tanim na palay. Then after um, seven or eight days, pwede naman po kayong mag-ship, okay, magpalipas ng after fifteen days or ten days, depende po dun sa inyo. Dahil may nakita rin ako na at nakausap, uh, nakausap or napanood din ako na isang vlogger din na in-interview niya yung umani naman ng seventeen tons. No? So napakalaki po yun sa isang ektarya. Ang ginagawa niya, continuous every ten days naman ang ginagawa niya. Grabe, no? Matindi. Basta po ang gagamitin niyo doon is organic. Kung gusto niyo every ten days na interval hanggang sa ani yung ginawa niya. Kaya talagang ano, matindi po talaga yung ani niya. Umabot siya ng seventeen tons, ah, seventeen metric tons sa kanyang uh, inani sa buong isang ektarya. Okay, after po nun, pwede na po kayong mag, di, di ba after fifteen days, so mga ilan days na, twenty, twenty-two days. No? After fifteen days ulit, after nung pagka simula nyo sa eight days after lipat tanim, sunod fifteen days, tapos fifteen days po ulit. Okay, pwede nyo isprayhan ng ganon. Pagkatapos po nun, pwede nyo na po siyang, pwede na po kayong lumaktaw sa forty-five days. Yung forty-five days po na yun po yung sinasabi ni Pastora na naggipi. Sa Ilocano kasi naggipi eh. Parang ang sa ibang ano po siguro yun, basta bumuhaghag po yung ano, yung ating mga palay, yung mga uh, tiller niya, yung mga tiller niya, nagsilabasan na talaga. So yun po yung magandang uh, timing para manda po yung ating mga halaman, no? After po nun, ng forty-five days, no, ng ating halaman, ido naman po tayo sa may sixty days. Okay, sixty or sixty-five days, depende po sa halaman po ninyo kung ano po yung, kung matagal ba yan yung ano niya, yung maturity niya. So yun po, sixty or sixty-five days, pwede niyo po siyang isprayhan. Okay, after naman po nun, dito po yung pinakalas natin is yung seventy days or seventy-five days. So yun po yung pinakalas niya. Bakit po yun yung pinaka-importante? Para sa mga nag-ano po ng sample, for example, sasampulan po nila yung palay nila, diba? Na gumamit po ng Abundant Harvest, ha, na first time gumamit ng Abundant Harvest, maganda timingan nyo po siya dito sa forty-five, sixty at saka seventy days. Ayan, kahit doon nyo lang po muna siya sampulan, and then pag uh, talagang nakita nyo na yung resulta, next cropping, pwede nyo na siyang pasadahan ng mula sa punla. Okay, mula sa punla, uh, pwede kayo mag-spray. For example po, nagbababad po kayo ng drum. Ha. Sa drum naman po, sa isang drum, isang litro po ilagay nyo na Abundant Harvest, ibabad nyo po doon. Okay, twenty-four hours. Tapos pagkababad nun, idi hinango nyo na po, edi may natira pang ano, um, doon sa drum, may natira pang abundant. I-spray nyo naman po yun para sa land preparation po ninyo. Para po yung land, sa land preparation, pag na-spray nyo po yun, ibig sabihin marami ng good bacteria ang kumalat po doon. Okay? Pero kailangan po dapat pag nag-spray po kayo nun sa inyong mga tanim, eh dapat po hindi na kayo mag-spray ng chemical. Okay? Tapos sunod naman po sa may punla. Okay? Sa punla naman natin, ten days po ng punla, pwede nyo na po siyang isprayhan. Okay? Para sabi nga eighteen to twenty days, pwede nyo siyang malipat tanim dahil po yung isang testimony po ng isang farmer natin na eighteen days pa lang yung kanyang tanim, parang itsurang thirty days na siya. Bakit po? Dahil mabilis pong lumaki. Mabilis tumangkad. Ganun po ang nagawa ni Abundant Harvest based din sa nabanggit ni Pastora na mabilis daw tumangkad pag nagamitan ng Abundant Harvest. Okay? And then nun, after po nun, ilipat tan-, pagkalipat tanim, yun nga po yung eighteen days. Sunod, after fifteen days. And then, twenty-two days, after fifteen days po ulit. Okay? After nun, doon na sa forty-five days, sa sixty days, at saka sa seventy days. Opo, doon na po yung last po ninyo.
Yung kanina pong nabanggit ko na tatlo na forty, forty-five days, sixty days, at saka um, seventy days, yun naman po yung magandang timing dahil sa pag, ano, kumbaga yung five percent po, ah, five percent dito sa sixty days yun eh, sixty or sixty-five days dun yung nag, ano eh, naglalaro eh. So yung five percent po na pag pinisil mo yung palay, meron lumalabas na gatas, yun ang pinakamagandang timingan ng pag-i-spray. Opo, dahil karamihan po ng farmers, sabi po nila, may nakausap ako na sila, uh, mas napapagastos daw sila sa pulyar kasi dun sa sabog daw, eh, sinasabog lang daw nila, uh, okay na. So hindi na sila nag-ano, nag-aako pa, nag-aako pa or nag-ano pa, nagre-rent pa ng uh, tauhan para mag-spray doon, no? Pero ang isa sa pinakamaganda dyan, seventy times faster than root po kasi. Opo, ang pagpapakain sa dahon kaysa po sa lupa. So dapat po timingan po natin yan. Dapat meron din po tayo sa dahon, meron din po tayo sa lupa. Opo, kaya, kaya nga po sabi nila, di ba, pag binubusog mo daw yung iyong halaman, bubusugin ka rin ito sa ani. So yun yung mga testimony nila. Okay? So dapat po, banatan nyo siya sa taas, banatan nyo rin po siya sa baba. Bakit po yung karamihan nagkakaroon po ng ipa yung kanilang mga palay? Dahil po, ito po based po sa mga nakausap po nating mga ano at napag-aralan din po natin, dahil po kulang po siya sa nutrients. Okay, bakit nagkakaroon ng ipa? Yung iba naninilaw. Ngayon dahil kulang po siya sa nutrients, kulang siya naka, sa nakakain. 'Di ba? Kailangan dapat nabubusog siya, nakukuha niya lahat ng nutrients. So maganda po, banatan niyo po siya sa dahon. Opo, wag po niyo banatan sa uh, wag niyo lang po banatan sa lupa, kundi sa dahon lang din po, sa taas. Okay, yun po isa sa pinakamaganda. At kung mag-spray naman po kayo ng mga uh, insecticide, fungicide, 'di ba? Kasi may iba po kasing mga fertilizer na pwede ihalo daw yung insecticide tsaka fungicide. So, pag sinabi po kasing organic, hindi po siya dapat po haluan eh, dahil meron po siyang good bacteria na pwedeng mamatay ang good bacteria pag nahaluan ng chemical. Magong chlorine, hindi po siya pwede doon ihalo. Okay, dapat po walang chlorine galing sa poso at galing po sa deep well o kaya sa kali, yung kali yung mga kanal o kaya inaagusan ng ano ng tubig, pailalim po kayo kumuha. Huwag po sa ibabaw kasi kung may nag-spray ng chemical sa kabila, mas the best po talaga na pailalim dahil sa ibabaw lang naman yung chemical. Okay? And then po, after po nun, uh, sa tag-ulan naman po, sa timing niya sa pag-i-spray, dapat five to nine ng umaga tsaka four to six ng hapon ang the best. Pero po dahil ngayon, karamihan kasi yung iba, uh, umuulan talaga ng uh, hapon. Karamihan hapon umuulan. Okay, yung iba naman, matiming din ng gabi, ay ng madaling araw. So, pwede po kayo mamili, pwede kayo mag-adjust nun. Kung sa buong araw po hindi umulan, kinabukasan, pwede na po kayo mag-spray, pwede na po yun. Okay po, dahil may sticker din naman si Abundant at kakapit po agad yun doon after five or ten minutes. Okay, nang mula pagka-spray po ninyo. And then, at nakalimutan pa po natin, dapat po is kung mag-spray din naman kayo ng, for example, mag-spray kayo ng insecticide, dapat po i-spray nyo po muna yung insecticide bago nyo po i-spray si Abundant Harvest para mas maganda po. Dahil hindi po sila pwedeng pagsabay, dapat concentrate lang po. At saka hugasan nyo po yung knapsack sprayer po ninyo ng may ah, sabon o kaya kumukulong tubig para po ma-sterilize kung wala po kayong sariling pang-organic talaga na ginagamit. Opo. At isa sa pinaka-the best po para gumanda din yung halaman po natin para sa balanced fertilization, dapat po meron din po kayong nilalagay na organic. Si Pastora, ang ginagamit po niya is nasa fifteen bags ng ah, fifteen bags po ng organic na tae ng kalabaw, tae ng manok. So yun po, inaano niya po yun, ginagawa niya doon, tapos nilalagay niya po sa kanyang mga pananim. Bakit po? Para po ma-balance po natin yung lupa para sa balanced fertilization. Apo, kahit continuous ka na naglalagay ng abono, naglalagay ka ng <clears throat> kung ano yung ginagamit mong abono, pwedeng pwede po siya dahil uh, hindi po siya na, maa-acid dahil nakokontrol po siya ng organic. Apo, and then yung sabi din po niya na yung tinatawag natin na munggo, yan, magtanim ka, for example, pagkatapos mo mag-harvest, okay, papagpahingahin mo yung lupa mo, taniman mo ng munggo, pero wag mo na pabungahin, dapat yung may dahon. Para po yung dahon nun, yun yung magsisilbi pong uh, magiging ano po niya, mababalance niya yung pagka-acid ng lupa po natin. At the same time, maganda rin po na gawin po natin ito ng ano po, ah, meron po tayong guidelines. Dapat po may mga record po tayo na mamonitor natin yung araw, na mamonitor natin ginagastos po natin. Kasi ang nasabi po ni Pastor, one hundred fifty thousand sa isang ektarya. Opo, yun naman po yung ano niya. Pero sa inyo po, sana nawa kasi karamihan po na nakakausap ko, pagdating naman po sa soil analysis, no, sa ating mga bayan-bayan, eh, karamihan po ng sa kanila ay buwan pa. Minsan ilang months pa bago ano uh, dumating yung kanilang soil analysis, no. So yun, nakakalungkot kasi parang sumusuntok ka lang daw yan sa hangin, no. Pag nag, naglagay ka ng abono diyan, tas hindi mo alam kung ano yung kailangan ba talaga ng lupa mo na soil analysis, eh talaga namang ano, malay mo unti lang pala ang Kailangan mo, eh, ang dami mong nilagay, sayang po, no, ang mahal pa naman ang abono. So yun po, kung masisikapan po natin, no, makakausap natin dahil sabi ni Pastora naman, ang magpupunta sa inyo para kumuha ng soil is yung barangay technician po ninyo. Tapos ipapasa niya doon sa munisipyo, tapos si munisipyo naman po is dadalhin niya po kung saan yung pinakamalapit na soil lab. Okay, doon niya dadalhin. So sa Alaminos, ganun po ang nangyari sa kanila, ang kalakaran nila. Pero si Pastor marunong po siya kumuha ng soil eh, kung paano. So papaturo din po tayo dyan, ilalagay rin po natin dito sa video para makita po ninyo kung ano nga po ba yung uh, paraan na paggamit. So yun po, yun lang po yung pwede kong ma-share po sa inyo kung may katanungan po kayo. Pwede po kayo mag-comment sa baba para mabasa po natin at masabi po natin and update po sa ating uh, vlog doon sa demo natin kay Pastora. Pagpunta po natin, siguro tatanungin din po natin siya kung ano nga po bang ginagamit niya <laughs> dahil may nagtatanong tatanong po sa atin, may nagtatanong sa atin kung ano nga po ba yung ginamit ni Pastora para na ito po technology na hindi po, kahit sobrang dami o lakas ng ulan, kaya niyang makontrol po yung ano, yung dami ng tubig doon sa palayan niya. Opo, kahit sobrang dami, mapapansin niyo, napansin niyo naman po nung pumunta tayo doon, kahit umuulan noon, hindi po siya mataas ang tubig, talagang saktong-sakto at namomonitor po yun ni Pastora. So yun, mayroon po siyang ginamit doon na technology na titingnan natin kung ano yun. Okay, yun yung susunod po na vlog natin. Baka ang mangyari po, magla-live na lang po ako dito sa YouTube, no? Dahil sa Facebook wala po masyado. Pero share ko pa rin po yung link sa Facebook para mapanood din po ng mga KaSucceed natin dito sa Facebook page po natin na J M G Agri T V. So dito po ako magla-live sa YouTube at yung mga questions po ninyo, ah, babanggitin ko po doon, itatanong na natin, direkta natin, kasama po natin doon si Pastora at kakausapin ko po siya about doon. No? And then, ayan po, isang tip din po para gumanda ang ating mga pananim po. Marami po tayong mga uh, kailangan sa ating taniman. No? At ito pong bagay na ito ay kailangan din po natin ilagay na minsan nakakalimutan na natin nating mga magsasaka kung ano nga po ba ito. So ito po, wala po siyang bayad. Okay, effort lang, maliit na effort nga lang. Wala siyang bayad, pero ito po yung chance na pwedeng lumaki yung ani po ninyo, gumanda ang ani po ninyo. Okay, maraming nagkalat po na produkto dyan. Oo, maganda sila, talagang quality kasi ginawa naman talaga sila para gumanda ang isang halaman. No? Pero may isa po na kailangan nating gawin, no, araw-araw. Kung gusto niyo gumanda, hindi lang po sa tanim ninyo, pati din po sa pamilya po ninyo. Ano po yun? Kailangan po dapat Manalangin din po tayo, no? Pagkagising mo sa umaga, ano ba ang kailangan mo gawin? Yung iba, nagkakape. Natanong ako sa seminar ko, ha, nagkakape daw. Yung iba naman, cellphone muna yung kinukuha. May isa nagsabi daw, um, two by two. Tapos may sumagot naman, hindi sir, hindi two by two sir, kasi panggabi daw yun. <laughs> Uh, panggabi daw yun. So, kailangan po dapat imanalangin po tayo, no? Paggising natin sa umaga, wag po natin kakalimutan. Kahit pagpunta po natin sa farm, alam niyo po ba may nakasulat sa Bible, kung babasa, anuhin niyo po, at ipapakita ko po sa inyo dito yung verse, ayan, na ang pag nililay hands mo daw po yung inyong mga halaman, gaganda daw po sila. Ayan, gaganda sila at sino pa ang sino ba ang Diyos para hindi ka pagbigyan sa iyong mga hiling sa Kanya, di ba? Dahil ang kailangan mo lang naman ay pananampalataya sa Kanya. Na kailangan mo dapat manampalataya para gumanda ang iyong halaman. Hindi lang po sa halaman, maging sa buong pamilya mo. Kung meron ka mang gusto ipag-pray, pwede niyo po siya ipag-pray. Bigyan ko kayo ng sample. For example, nanalangin ka, Lord, nawa ang aking tanim. Huwag niyo pong palapitin dahil may papalapit na bagyo, di ba? Lord, nawa Lord yung bagyo hindi po lumapit sa akin. Lord, please, sa katabi ko na lang. <laughs> So, wag, wag naman po yun, ha? Nako naman. Eh, <laughs> yari tayo dyan, no? Kaya, isa po sa ano ko, wag po kayo na magkakaroon ng kagalit sa tabi ninyo. Kaya ipag-pray po ninyo, hindi lang po sa inyo, maging ang nasasakupan po ninyo, maging ang mga katabi po ninyo, no? I-bless nyo rin yung kanila. Nawa, lahat ng mga ibon, lahat ng mga insekto, umalis sa aming lugar, di ba? Yung bagyo, hindi dumaan sa amin, lumihis. Uh, yun yung ipag-pray po ninyo. Ay, napakaganda po yun. At isa pa sa napakinggan ko, no? Ito po ay nakaka-encourage din po sa ating mga magsasaka, sa ating mga kasaksid na solid. Ayan, ano po, sa ating mga kamay po, nakikita natin kasi di ba tayo, eh sabi natin, Lord, uh, bigyan po kami ng blessings, bigyan po kami ng ganito. Ang hindi pala natin alam, no? Binigay na pala sa atin ang blessings, pero ang kailangan natin gawin, kailangan natin pakilusin ang ating mga kamay. Yan, di ba? Dahil nakasulat sa Bible, I will bless your hands, di ba? Kumbaga, pagpapalain ko ang gawa. Ah, yun nga pala, pagpapalain ko ang gawa ng iyong mga kamay. Ay, grabe, napakapit. Nung napakinggan ko po yan, sabi ko, Lord, mas gagawa pa po ako ng gagawa. Di ba? Ng, ah, kung ano man yung pinapangarap mo, ano man yung goal mo, di ba? Yung goal natin na magkaroon tayo ng sariling malaking lupa. Ayan, para doon, lahat ng natutunan natin, lahat ng mga uh, knowledge na nalagap natin, doon natin ilalagay. Di ba? Para ma-share din natin sa inyo. Yun yung gusto kong mangyari, no? Sa atin ng mga, mga succeed, no? Ganito po ang gawin ninyo, no? Alagaan, uh, alagaan po natin mabuti ang ating mga halaman na ginagawa ng ating mga kamay.
Asahan nyo po, maganda ang magiging ani nyo. At isa pa, kung ang dati mong ginagawa ay ginagawa mo pa rin, wag po kayo mag-expect ng mga bagong bagay na mangyayari sa inyong halaman dahil same pa rin naman ang ginawa ninyo. Pero po, pag kayo po ay gumawa ng bago, nag-adapt kayo ng knowledge, nag-aral kayo kasi wala naman pong pinipili edad para mag-aral. No? Habang buhay ka pa, may pag-aaral na nagaganap. Ayan din po yung sabi ni Pastora, continuous ka lang dapat sa pag-aaral. At ako din naman po, naglalakap din po ng knowledge para naman po maibigay din po sa inyo. At syempre, ayan, na, masyado na pa <laughs> haba ang ating uh, usapan. Maraming maraming salamat po ulit sa mga nag-like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. At i-bless din po kayo ng Lord maging ang inyong mga halaman ngayong tag-ulan. Okay po? And then comment lang kayo sa baba and then message lang po kayo sa page po natin na J M G Agri T V. Ayan, na official Facebook page po natin yun. Yun. And yun na lang po. At kita-kita po tayo ulit sa susunod na vlog. Baka kay Pastora. <laughs> Okay, mag-a-announce po tayo dyan, no? Mag-a-announce po ako sa Facebook page po, no? Uh, kung di pa po kayo nakapag-like dun sa Facebook page po natin, uh, mag-like din po kayo dun kasi dun po ako unang mag-a-announce kung anong araw po ako magla-live at pupunta dun kay Pastora para po lahat ng mga tanong po natin, ayan, dun sa live is masasagot po niya live, no? Live na live. Ayan, pati ang kanyang mga proseso, lahat ng mga tanong doon, tatanungin, ah, sasabihin natin sa kanya. Okay, para magkaroon po kayo ng idea dito. So yun, ulit, this is J M G Agri T V, aka Boy Organic. Don't panic! <laughs> It's organic. Let's go. Bye-bye!